Waynona, nadamay pero lumalaban, ang katotohanang dapat mong malaman sa P B B Collab two point oh. Disclaimer. Ang video na ito ay base sa mga obserbasyon at analysis ng mga komento ng netizens. Lahat ng opinyon ay para sa constructive criticism at entertainment purpose lamang. Walang intensyon manira ng kahit sinong housemate. Sa episode na ito ng Buzz Pinas, pag-uusapan natin ang kontrobersya sa loob ng P B B Collab two point oh kung saan nadamay si Waynona sa nomination issue. Ano nga ba ang totoong nangyari? Bakit biglang dumami ang Save Waynona movement online? At bakit kahit marami ang nagsasabing nadamay lang siya, marami rin ang naniniwalang isa siya sa pinakaresponsableng housemate ngayong season? Alamin natin ang kwento sa likod ng mga komento. Sa mga nagmamasid ngayon sa loob ng bahay ni Kuya, isang pangalan ang biglang sumikat sa gitna ng nomination, si Waynona. Kung titingnan mo ang mga komento online, makikita mong hati ang opinyon ng mga tao. Pero isang bagay ang malinaw, marami ang naaawa sa kanya. Sabi nga ng mga netizens, nadamay lang si Waynona. At base sa tono ng mga komento, mukhang totoo ito. Marami ang nagsasabing hindi siya dapat mapasama sa listahan ng mga nominated dahil halata naman daw na todo effort siya sa weekly task. Siya pa nga raw ang leader, at kahit flyers siya, hindi siya nagkulang sa trabaho. Makikita rin na marami ang humahanga sa kanya dahil sa pagiging responsable. Isang netizen pa nga ang nagsabi, "She's a great leader, a good person, and she has so much potential." At kung pagbabasehan ang mga ganitong komento, makikita mong kahit hindi siya palaging nasa spotlight, nararamdaman ng tao ang sincerity niya. Ngunit dito nag-ugat ang kontrobersya. Marami ang nagsasabing nadamay si Waynona dahil sa isyu ng kanyang grupo, lalo na sa mga kasama niyang sina Fred at Princess. Sa totoo lang, halos lahat ng negative comments sa thread ay tumutukoy kina Fred at Princess, hindi kay Waynona mismo. Ibig sabihin, nakaladkad lang siya sa gulo ng iba. May mga nagsasabing unfair ang nangyari. Kasi kung titignan mo, may mga housemate na mas may issue pero hindi naman na-nominate. May mga nagtalo dahil sa food issue, may mga nakasagutan sa task, pero bakit parang si Waynona ang nasapul ng consequences? May ilan namang nagsasabing baka ito ay test ng leadership. Bilang leader, natural daw na madadamay ka kapag may problema sa grupo mo. Pero kahit ganun, marami pa rin ang nagsasabing hindi siya dapat isisi sa mga pagkakamali ng iba. Ang nakakatuwa rito, sa gitna ng lahat ng ito, naging mas solid ang suporta sa kanya. Ang dami mong makikitang B B S Waynona sa comment section, ibig sabihin, boto para iligtas si Waynona. Kahit pa ilang beses banggitin ng iba na siya ay nadamay lang, lumabas na rin ang admiration ng publiko. Kasi minsan, yung mga taong hindi masyadong nagbubuhat ng sarili, sila pa yung mas napapansin dahil sa gawa. Sa mga post, may mga nagsasabing, kawawa si Baby Waynona, namali ng grupong napuntahan. Isang linya na tumama sa maraming viewers. Dahil kung tutuusin, sa bawat season ng P B B, laging may housemate na nagiging collateral damage, hindi dahil sa sariling galaw niya kundi dahil sa mga kasamahan niyang may issue.
At ngayong season, mukhang si Waynona ang nasa posisyong iyon. Pero kung may isang bagay na dapat purihin, yun ay kung paano siya humarap sa sitwasyon. Walang drama, walang reklamo. Tuloy lang siya sa pakikisama, at consistent ang pagiging maayos at kalmado niya sa loob ng bahay. Kahit may tension sa paligid, hindi mo makikita sa kanya ang pagiging defensive o pasimpleng patama. Marami rin ang humanga sa maturity niya sa kabila ng pagiging isa sa mga pinakabata sa season. Isipin mo, may mga mas matatandang housemates na nag-aaway sa simpleng dahilan ng pagkain o linis sa kwarto. Pero si Waynona, tahimik lang na gumagawa ng paraan para ayusin ang grupo. May nagsabi pa nga, she's very responsible as a leader and she has so much potential. At yan ang dahilan kung bakit, kahit hindi siya palaging pinapakita sa episodes, lumalakas ang pangalan niya sa labas. Kung mapapansin mo rin, sa bawat comment na, Save Waynona, madalas kasabay nito ang, Save Fred, o Save Reich. Ibig sabihin, nakikita ng mga tao na may chemistry o teamwork sa pagitan nila. May mga nagsasabing competitive daw si Waynona at Reich, parehong vocal at friendly. At para sa ibang fans, yun ang gusto nilang makita sa bahay, yung hindi takot magsalita pero marunong makisama. Ngunit sa kabilang banda, may ilan ding viewers na nagsasabing dapat pa siyang magpakita ng individuality. Na minsan daw, natatabunan siya ng mga malalakas na personality tulad nina Fred at Princess. Pero kung totoo man yan, ito rin siguro ang perfect chance para ipakita niya kung sino talaga si Waynona sa labas ng shadow ng iba. Kung titignan natin sa kabuuan ng mga komento, lumalabas na si Waynona ay isa sa mga housemate na walang solo negative comment. Ibig sabihin, kahit anong mangyari, malinis pa rin ang image niya sa paningin ng publiko. At sa loob ng bahay ni Kuya, napakalaking bagay niyan. Sa mga ganitong sitwasyon, kadalasan ang mga napi-persecute o nadadamay lang, ang nagiging dark horse ng season. Yung akala ng lahat tahimik lang, pero unti-unting nagkakaroon ng momentum sa labas. At kung tuloy-tuloy ang ganitong suporta, posibleng si Waynona pa ang umangat sa mga susunod na linggo. Kaya nga sa Buzz Pinas, masasabi nating hindi siya basta nadamay lang. Nadamay man siya sa isyu, pero hindi siya natabunan ng pagkatao niya. Bagkus, mas nakita ng tao kung gaano siya kabait, ka-responsible, at kalma sa gitna ng ingay. At kung may matututunan tayo dito, iyon ay ito. Sa loob man o labas ng bahay ni Kuya, minsan hindi mo kailangang sumigaw para mapansin. Kailangan mo lang maging totoo, maging consistent, at magpakita ng respeto sa lahat ng oras. Yun mismo ang ginagawa ni Waynona. Kaya ngayong may mga sumisigaw ng "Save Waynona" online, hindi lang ito dahil gusto nila siyang iligtas kundi dahil gusto nila siyang makita pang lumaban. Dahil sa kabila ng lahat, naniniwala ang mga tao na deserving siyang manatili. At kung tatanungin mo ako, si Waynona ay hindi lang nadamay, isa siyang simbolo ng silent strength. Tahimik, pero matatag. At kung tuloy-tuloy ito, hindi malabong sa mga darating na linggo, siya na ang maging isa sa pinakamalakas na babae sa bahay ni Kuya.